Hello. So, meron tayo ditong pili. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung pili. Dito nanggagaling yung kinakain yung pili. As a Bicolano, never kong naisip na yung ibang tao hindi pa nakakakita ng pili tsaka ng puno ng pili. So, nalaman ko lang siya nung nag-request sa akin yung katrabaho ko na magdala ko ng pili mismo na hindi pa naluluto. So, ang pili ay ganito siya. May mga pili na makikinis yan, ganyan. Tapos, kulay itim siya. Kapag hindi pa siya hinog, color green. Pag hinog na siya, yan, itim na siya lahat. Tawag namin dito, nikit. So, pag nikit na siya, pwede na siyang i-harvest. Pwede na siyang kunin sa puno. Ayan, so may mga nikit tayo dito. Nakalimutan kong i-video. <laughs> Kumakain na ako ng pili. Ayan, kumakain na ako ng pili. Para maluto pala yung pili, magpapakulo ka ng tubig, tapos ibubuhos mo yung mainit na tubig sa pili. Ayan. So, ganyan ang itsura. After 15 minutes, or basta malambot na, pwede mo na siyang palamigin ng konti, tapos babalatan mo siya. Pag nabalatan mo siya, ganito yung magiging itsura niya. Yan, inalis natin yung mga balat. Tapos, lalabas itong flesh niya, yung laman niya. Tapos, malambot yan. Tapos, kinakain namin yan. Sinasawsaw namin sa sugar or sa toyo na may kalamansi or kahit anong gusto mong sawsawan. Ako, favorite kong sawsawan is ito, asukal. Kawawa naman ang itsura. Swimming kasi ako kaya ganyan yung itsura namin. Medyo sunburnt. Favorite ko ito. Favorite ko yung parang malabsa-labsa. As in, lutong-luto. Tapos, pag nakain nyo na yung balat, ito na yung lalabas. Ito na yung bagting na tinatawag. Yan, pag nalinisan siya, ganito siya. Bagting. Matigas to, parang kahoy. Tapos pag binuksan to, nasa loob na mismo yung pili na alam natin, na binibili nyo. Tapos yan, iluluto na siya sa sugar, so, or sa kung paano nyo gusto siyang lutuin. So matigas to. Kapag nakuha na yung pili sa loob, pwedeng ipanggatong to. Ganun siya katigas, para siyang kahoy. So, first time ko magta-try na magtilad <laughs> ng pili gamit ang itak. Itak talaga, kutsilyo. <laughs> Kasi usually ginagamit namin is bato. Pinupukpok namin. Chak, chak, chak. Yan. Pero syempre hindi ko pwedeng pukpukin dito kasi tiles. So, sa labas namin siya ginagawa. Try lang. <laughs> Hindi kasi ako nag-iitak eh. Takot ako. Si mama oo, si papa oo. Ako bato lang ako. Ay, hindi ko ito mapakain sa mga kaopisina ko. Shout out sa inyo, Papa Obet, Mama Bel, Laika. Paano natin ito kakainin? <laughs> Hindi ako marunong. Takot kasi ako sa tiles. I will figure it out. So, syempre, bilang first time natin, hindi ko na perfect. So, bakit hindi ko na perfect? Kasi dapat halfway lang. Halfway lang siya mahahati para buo yung pili. Yan. So, hindi siya nabuo. Sorry, first time. Pero sana proud yung magulang ko kasi nagawa ko with a kutsilyo. I'm a stone girl. <laughs> Stone girl. Pero syempre, hindi naman always talaga perfect yung pagtitilad. So, may mga instances talaga na ganito, mahahati mo siya matutuluyan. So, pwede mo siyang kuhanin ng tinidor o kahit anong matulis na bagay.
Para, ayan, makuha yung pili. Yung fresh na fresh. So, pag fresh ang pili, color puti at manatok-natok. <laughs> Hindi ko alam Tagalog nun. So, yan. Tatry ko ulit na baka ma-perfect ko yung isa. Para makita yung buo. Siyempre, second try, hindi pa rin natin nagawa. Pero ang sarap. Gugutom na ako eh. At least ito, medyo buo. Ay, kalahati pala. So, yan. Almost got it, but dapat ganito pag na, ano, ganyan, parang ganyan. So, ito yung balat ng pili. Tapos, <laughs> dapat mahuhugot yan. Kaso nga, hindi perfect. Pero yan. Di ba may balat siya. Yan, pag tinanggal, ayan na yung puti. Yan, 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 yan. Yan yung itsura niya. So, hindi ko alam kung mapaperfect ko pa to. Pero yan, medyo patuloy siya doon sa dulo. Isa sa mga reason kung bakit ayaw ko magdala ng pili. Ayaw ko nang dalhan ng pili yung mga katrabaho kasi hindi ko alam kung paano bubuksan. Kasi wala naman ng mga bato dito sa gilid-gilid eh. Tsaka hindi naman ako pwede magtilad sa tabi ng daan. <laughs> At mas lalong mahirap kasi gagamit lang ako ng kutsilyo. Ginagamitan ko pa nga ng hammer eh. <laughs> As a newbie. Yan. Try pa rin natin. Baka mabuo. Lord! Ay, putol. Ay, nako. <laughs> So, ito yung balat ng pili basta. So, paano nga natin? So, ganun siya. Hindi ko alam kung na-imagine niyo yung shape. Basta pag ganun na yan. I-google na lang natin. Pinapahirapan natin yung sarili natin eh. Ulala, perfect ang hati. Boom, panes! Kaya pala talaga itak. Ito kasi knife, so medyo iba yung tama. <laughs> Itak talaga yung ginamit. So, ganito, wow, wow, wow! Pero syempre, hindi na naman kasama yung balat. Pero at least buo na siya. Yan po ang pili. Yan, yan po ang pili. I know that crack. Hindi siya talsikan. <laughs> Hindi naman nasama yung balat. Ano ba yan? Basta ito yung balat niya. Anyway, sige, wait. Sige, patawarin niyo na ako kasi first time ko ngayon, first night ng pagkukutsilyo. Huwag natin isama ang balat. Huwag na natin pilitin. Baka mas lalong pa madurog. Diba, pangit ng background, sorry. Ito po ang itsura ng binalatang pili. Yan, yan ang pili. So, yan, may hati talaga. Ano ba yan? Natanggal ba? Nakahati siya sa gitna. Yan. Hindi ko alam, hindi ko i-describe ang lasa kasi hindi ko alam kung paano i-describe. <laughs> Tapos, ayan, may balat siya dito na color brown. Tapos, ito, bagting. Pwede na yan ipanggatong. Super tigas niyan. Kaya nga ginagamitan namin ng knife or ng itak or ng bato. So, kung tatanungin nyo, delikado ba to ng pagbabalat? Oo, delikado. Maraming daliri ang napukpok. Maraming daliri ang nasugatan kapag nagtitilad.
Pero worth it ba? Oo naman. Sanayan lang din. At ngayon, first time kong gumamit ng ito. Yay for me. Sana proud ang aking mama at papa. So make your mama and papa proud. Yan. Thank you for watching. Wow, yan po ang pili ng Bicol. Siguro may pili din sa ibang lugar, hindi lang sa Bicol. Pero, ala, dapat may picture tayo na may stages. Sige, try natin. Ito, magbabalat ulit ako kasi hindi niya nakita kanina. Yan, balat lang. Ayan. Sarap. Gugutom na ako. So, pwede niyong isawsaw sa kung anong gusto niyong sawsawan. Ketchup, yan. Minsan kung anong trip ng taste buds niyo, go lang. Kayo naman kakain eh. Siram. Pili. Nikit. Pangkain, yung flesh, yung bagting, at yung laman. May research yung kapatid ko dito eh. Nakalimutan ko yung tawag. Sorry, te. <laughs> Please forgive me. Yan. Check nga natin. Yan ang pili. Sarap to. Yan, malambot lang yan. Tapos, sawsaw sa asukal. Yan, mana po, makakan kita.
Now you know. Ayos ba?